Guys, meron akong nakita isang senior citizen dito, nasa bukid siya. At siguro medyo mahirap na rin ang buhay dito sa bukid. Wala na rin bungang niyog. Kaya guys, punta natin tong isang senior citizen dito. At ating ayudahan man kahit kaunti, makatulong tayo kahit kaunti. Guys, go, go, go. Okay, kumusta? Magandang hapon. Magandang malam. Magandang malam sa'yo.
Naawan ti isugrod.
Meron.
Kita man na ta kalabaw.
Meron.
Tanabagyo di kalabaw ko diyan. Inyakar ko to yun, inuwan.
Oh, may maganda dito sa kwan, bukid at kwan, malamig.
Una, man mi pa ito dati baboy.
Malamig ang oh.
Tiger!
Kumusta naman buhay mo rito, ante?
Agtingting-ting aklat ta nga aginan.
Ting-ting lang.
Nada matingting, ting-ting. Ada ta man nagtunagan nga doon laing jay.
Yun ang madaling pagkapiraan, yung nyug matagal pa eh, kaya nasira.
Kung
Kaya matagal ang ano, kahit 4 na buwan.
narigat na nga babalis
Kaya, ay, ilan taon mo na ngayon, ante?
63 ko 64 ko November.
64. Ah, wala. Meron ka ng 65, kung 64, no? 63 pa lang kamo. 64. Ay, ano tunay mong pangalan, te?
Rosita
Rosita Lukingan.
Lukingan.
Lukingan. Kumusta man ang buhay-buhay dito pag kantong ko? Siguro, pag nakakaraos naman kayo sa pagtingting.
Ano, dapat ano, ulam,
Isang buwan yun, isang buwan. Isang gasot lang ang tingting, di na kapoy ano, nabuntog ate, pinagtingting mo.
Bakit nakapoy nga talaga?
<laughs>
Malalamig na nakagalat. Awan maalat eh. Kanila na
Kaya ganun man, te, at kahit papano, ayan, nakarating man ako sa'yo, kaya gusto mo kitang tulungan kahit kaunti. Meron ko dala-dala rito, ante, na pang tulong man lang ba sa'yo kahit papano. At nakabawas-bawas man lang ako ng kwan. At naalala kasi kita na daanan man lang dito, pasensya ka na rito. Oh, may 2 kilong bigas man ako, pupunta ka pa sa baryo, ito, 2 kilong bigas ito. Para sa'yo na yan. Kasi di ako nakapamalengke gano'n ng mga grocery. Naubusan, ito lang natirang binigay ng sponsor ko eh.
Bagas
May pangkape ka rin oh. Saka asukal oh. Di, Konti. Na nakapos sa budget na pinamalengke ng ayuda eh. Yung mga nakaraan marami eh. Kaya ngayon wala eh. Konti. Kaya yun, ante, anong masabi mo?
Salamat ah,
Yun guys, malaking pasalamat din yan at nabigyan natin kahit papano. At nakatulong man tayo kahit papano. Yun lang guys. Muli, magandang hapon sa ating lahat.